Mga kabombo, nanawagan si House Deputy Minority Leader Leila de Lima kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior na isapubliko ang kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o kilala po sa pinaikling tawag na S A L N at himukin ang kanyang mga miyembro ng gabinete na gawin din ito. Ayon kay De Lima, kung seryoso ang administrasyon sa kampanya kontra korupsyon, dapat magsimula ito sa sarili. Giit niya, all out ang laban kung walang tinatago at walang sacred cow o pinoprotektahan. Dagdag pa niya, ang pagpapalabas ng uh, S A L N ay patunay ng katapatan at paninindigan sa transparency o pagiging bukas. Alinsunod po yan sa isinusulong ng Pangulo na Freedom of Information Act. Sinabi rin ng mambabatas na ito ang pagkakataon ng Pangulo na patunayan na siya ay iba kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na hindi kailanman isinapubliko ang nilalaman ng kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth. Maalala pong inalis na ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla ang mga restrictions sa access o pag-access doon ho sa nilalaman ng mga S A L N ng mga opisyal ng gobyerno. Isang hakbang na magpapatibay sa transparency sa gitna ho yan ng mga alegasyon ng korupsyon sa mga proyektong pang-imprastruktura ng gobyerno.
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.